Hi guys, bago pala ipakita yung mga nahuli namin, este nabili pala. Ayan, nakakatuwa. Ipakita ko muna sa inyo tong napakalaking yellowfin. Ayan. Umalis kami sa bahay guys, 1:40 AM. Tapos nakauwi kami ng 4:20 na madaling araw. Ayan, ipapakita na namin yung aming mga nahuli. Ay, este, na mga nabili pala.
Hipon. Aray, ang pambato ay danggit ay. Pagkakayo ito ha, ate ron.
Dami naming huli.
Ah. Bili na kayo guys. <laughs> Sariwa, sariwa.
Lapu-lapu, ilang kilo?
4 na kilo.
Kano lahat?
Ewan ko lang.
850 lahat guys.
<laughs> 850 ba yun?
Yan, anong isda yan?
200, 220 na, no? Ito, magkano ito?
220 ang kilo yan. Ilang kilo to?
Dalawa.
Dalawa.
2 kilo.
Oh, danggit.
3 kilo.
Nasaan ang danggit?
Ano? Danggit.
Danggit, 3 kilo.
Ah, dami pa ito. Presko pa ito.
Tag 200 kilo. 600 lahat.
Ay, ito.
Ito, talakitok. Ito, lagay mo doon.
Picture nga ito.
Talakitok.
Talakitok ko, dalawang piraso.
Yan. Talakitok.
270.
270 ang kilo. Nasa 324 lahat. Espada. Tabunan na.
Espada ito.
Espada. Tag
280.
280 ang kilo. Preskong presko.
Ah, fresh na fresh na. Tignan mo mata.
Saan yung mata?
Ah.
Ano? Fresh.
Tamis na sabaw.
Fresh.
Na hipon, hipon.
Hipon. 3 kilo. Kano ang kilo isa?
330.
30. Ayan guys, 330 ang kilo.
Wow.
3 kilo binili namin.
Te, picture ka natin.
Ito lulutuin namin ngayon. Tinola.
Hello, ate, hipon, te.
Wala na?
Te, hello. Ano ito? Tahong. Tahong. Ay, ito.
Yan guys, oh.
Kaya pantinola, kompleto yan.
Nagluto na kami pang tinola.
Kompleto!
Oh, ayan.
Andun ang luya doon. Tsaka bawang. Walang ko lang yan.
Yung tahong.
Tahong. Sandaan lang yan.
Tahong, 100 pesos only. Grabe, ang dami, oh.
Eh, tura pa nga rito, te.
Rating lang namin guys, galing Rosario, Cavite. Dami namin nabili guys, oh. Wala pang ano to. Wala pang 5,000.
Tuna panga.
Tuna panga. Ilang kilo yan?
Apat yan. Mahigit.
4 na kilo. O, di ba guys? Grabe.
Ito.
Oh, ang dami oh. Antok ng lolo nyo. Thank you for watching.